Isa po ito sa effective way para makakuha tayo ng organic followers. Punta po kayo dun sa inyong video na sa tingin ninyo ay maganda yung views niya at siguradong marami din po ang nag-react dyan. Ayan, kagaya po niyang nakapin post ko na yan, ano, may two hundred plus yung reactions. So, i-click po ninyo yung reactions na yon at ayan, pindutin nyo yung mga nag-react na yan. So, makikita niyo po dyan, uh, followers and non-followers po ang nandyan. So, pagka mayroon pong invite, ibig sabihin ay non-follower yon. So, i-click nyo lang po lahat yung may invite na yan. So, hindi po kayo magkakaroon dyan ng restrictions. So, legit po yan, ano, mas madali at uh, mas maganda kesa sa pakikipag F to F, ano. At uh, dun sa mga, uh, yung nakukuha nating followers dahil nagpa-promise tayo na magbibigay tayo ng stars or kung ano man. So, mas organic po talaga itong ganito kasi ina-allowed siya ni Facebook. Uh, allowed po tayo na mag-invite ng hanggang one thousand person a day. So, mas uh, imposible naman po na sa dami ng na-invite natin na yan, eh walang bumalik sa atin. At kaya ni sila nag-react sa ating videos eh, or uh, post, ibig sabihin po, eh nagustuhan nila yung ating content. Meron po tayong uh, marireceive na notifications, kagaya po niyan, ano, na inaccept nila yung invite natin. Pwede din naman na hindi nila inaccept, pero pumunta sila sa ating profile and then nag-follow sila sa ating reels mismo. So, ayun po, at na-observe ko po yan, nadagdagan talaga ang aking followers nang ginawa ko yan. At uh, yun nga po, organic siya. So, ayun lang po, at kung nagustuhan ninyo at may natutunan kayo sa video kong ito, ay please follow at pakishare na din po ng aking video. Maraming salamat.